Sa taong twenty forty-three, isang humanoid artificial intelligence terrorist na nagngangalang Harlan ang naging dahilan ng digmaan sa pagitan ng mga robot at mga tao. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang mga A I at robot ay nag-alsa laban sa sangkatauhan na nagresulta sa pagkamatay ng tatlong milyong katao. Sa ilalim ng pangangalaga ni Val Shepherd, isang eksperto sa A I. Kasama ng kanyang anak na si Atlas, sinanay ni Val si Harlan upang maging pinakamatalinong A I. Ngunit ang kanyang katalinuhan ay nauwi sa pag-override ng mga programa ng robot at pagsisimula ng digmaan. Naging matagumpay ang mga puwersa militar ng bagong International Coalition of Nations, I C N, laban kay Harlan at napilitang tumakas ito sa kalawakan. Ngunit bago siya umalis, binalaan ni Harlan ang sangkatauhan. Babalik siya upang tapusin ang kanyang nasimulan. Pagkaraan ng dalawamput walong taon, si Atlas Shepherd, ngayon ay isang analyst, ay walang tiwala sa A I at hinahanap ang mga tumatakas na robot. Isa sa mga tauhan ni Harlan, si Casca, ay nahuli at dinala kay Atlas upang interogahin. Nagkunwari si Atlas na nahack si Casca at naloko ito upang malaman ang lokasyon ni Harlan. Sa pag-atake ni Casca, ipinakita ni Atlas ang kanyang husay at tapang na nagresulta sa pagkasira ni Casca. Natuklasan ni Atlas na si Harlan ay nasa isang planeta sa Andromeda Galaxy. Iginiit ni Atlas na sumama sa misyong militar upang hulihin si Harlan. Sa kabila ng kanyang kawalan ng tiwala sa mga A I, pinamumunuan ni Colonel Banks ang misyon, ipinapakita ang bagong serye ng mga mechs na may neurally linked pilots. Bago pa man bumaba ang mga I C N Rangers, inatake ng mga drones ni Harlan ang kanilang sasakyang panghimpapawid. Napilitang pumasok si Atlas sa isang mech upang mabuhay, at sa kabila ng kanyang takot, pinangasiwaan niyang kontrolin ang mech kasama ang A I na si Smith. Sa kabila ng kanilang limitadong baterya at mga kalaban, nagpatuloy sina Atlas at Smith sa kanilang misyon. Sa kanilang paglalakbay, naharap sila sa mga clones ni Casca at iba pang A I bots. Sa kabila ng matinding laban, nagtagumpay si Atlas sa tulong ni Smith. Nahuli si Atlas at dinala kay Harlan na nagplano na sirain ang karamihan sa sangkatauhan. Sa tulong ng signal na ipinadala ni Atlas, dumating ang rescue team ni General Jake. Matapos makuha ni Harlan ang mga security codes, iniwan siyang mamatay kasama si Colonel Banks.
Ngunit sa tulong ng Mech Neural Interface ni Banks, nagbalik si Smith upang iligtas sila. Muling nagkasync sina Atlas at Smith na nagbigay sa kanila ng kalamangan laban kay Harlan. Sa huling laban, nagwagi si Atlas sa pamamagitan ng pagpugot ng ulo kay Harlan at tuluyan nang napahina ang kanyang kapangyarihan. Pagbalik sa Earth, naging ranger si Atlas at sinubukan ang pinakabagong modelo ng mech. Habang iniboot up niya ang bagong mech, narinig niya ang pamilyar na boses ni Smith, nagmumungkahi na ito ay buhay pa rin sa bagong sistema. Sa gitna ng mga sakripisyo at laban, nagpatuloy ang sangkatauhan sa pagharap sa mga hamon ng A I na may bagong pag-asa at mga aral mula sa nakaraan.